Sobrang miss na miss mo na ba ang partner mo? At ikaw ay baliwala na ba sa kanya? At halos ay ayaw ka na niyang kausapin o kontakin. At hindi ka pa rin nawala ng pag-asa? At palagi ka na lang naghihintay na ikaw ay tawagan, i-text o i-chat niya. Pero hanggang ngayon ay wala talaga. At sobrang nararamdaman mo na hindi ka na namimiss ng taong mahal mo kahit hindi naman kayo hiwalayng dalawa ng partner mo. Kaya ngayon, gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon? Siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. Pwes, gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo at makakatulong ito sa inyo. Basta magtiwala ka lang one hundred percent sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo at hanapin ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Dapat may larawan ka sa kanya. At pwede ka rin gumamit ng actual photo niya kung meron kayo. At pagkatapos, pakatitigan mo lamang ang larawan niya, pakaisipin mo siya ng mabuti, at dapat wala kang ibang iniisip kundi siya lamang. At habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya, ay ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At kinabukasan, pwedeng ulitin ang paggawa nitong ritual, gawin ito isang beses sa isang araw. At paniguradong siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong gawin ang ritual na ito. Basta gawin ito sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin ito isang beses sa isang araw. At sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.